Deuteronomio, Kabanatang 19. Pagkaihiwalay ng Panginoon mong Diyos ang mga bansa na lupaing ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos, at hahalili ka sa kanila, at iyong tatahanan ang kanilang mga bayan, at ang kanilang mga bahay, ay maghihiwalay ka para sa iyo ng tatlong bayan sa gitna ng iyong lupain, na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos upang ariin. Ikaw ay maghahanda sa iyo ng daan, at pagtatluhin mong bahagi ang mga hangganan ng iyong lupain, na ipamamana sa iyo ng Panginoon mong Diyos, upang matakasan ng bawat nakamatay tao. At ito ang bagay ng nakamatay na tao, natatakas doon at mabubuhay. Sino mang makapatay sa kanyang kapwa ng di sinasadya at hindi niya kinapuputan ng panahong nakaraan, gaya ng isang tao na yumaon sa gubat na kasama ang kaniyang kapwa upang pumutol ng kahoy, at sa kamay niya na pumapalakol upang pumutol ng kahoy, ay humagpos ang patalim sa tatangnan at bumagsak sa kaniyang kapwa, na nupat mamatay, ay tatakas siya sa isa sa mga bayang yaon at siya'y mabubuhay. Baka habulin ng tagapanghiganti sa dugo ang nakamatay, samantalang ang puso'y nag-aalab, at siya'y kaniyang abutan, sapagkat ang daan ay mahaba, at siya'y saktan ng maluba, na siya'y di marapat patayin, sapagkat hindi niya kinapuputan ng panahong nakaraan. Kaya't iniutos ko sa iyo na sinasabi, maghihiwalay ka para sa iyo ng tatlong bayan. At kung palakihin ng Panginoon mong Diyos ang iyong hangganan gaya ng kanyang isinumpa sa iyong mga magulang, at ibigay niya sa iyo ang buong lupain na kanyang ipinangangakong ibibigay sa iyong mga magulang, kung iyong isagawa ang buong utos na ito na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito na ibigin ang Panginoon mong Diyos at lumakad kailanman sa kanyang mga daan, ay magdadagdag ka pa nga ng tatlong bayan sa iyo, bukod sa tatlong ito, upang huwag mabubo ang dugong walang sala sa gitna ng iyong lupain na ibinibigay sa iyo na pinakamana ng Panginoon mong Diyos, at sa gayoy maging salarin ka sa iyo. Ngunit kung ang sino man ay mapuot sa kanyang kapwa at pag-abangan niya siya, at siya'y tumindig laban sa kanya, at saktan niya siya ng malubha, na napat mamatay, at siya'y tumakas sa isa sa mga bayang ito, ay magsusugo nga ang mga matanda sa kanyang bayan at kukunin siya roon, at ibibigay siya sa kamay ng tagapanghiganti sa dugo, upang siya'y mamatay. Ang iyong matay huwag mahabag sa kanya, kundi aalisin mo sa Israel ang dugong walang sala, upang ikabuti mo. Huwag mong babaguhin ang lindero ng iyong kapwa na kanilang inilagay ng una sa iyong mana na iyong mamanahin, sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos upang ariin. Isang saksi ay huwag titindig laban sa kanino man, sa anumang kasamaan o sa anumang kasalanang kaniyang pinagkasalahan. Sa bibig ng dalawang saksi o sa bibig ng tatlong saksi ay pagtitibayin ang usap. Kung ang isang sinungaling na saksi ay tumindig laban sa kanino man upang sumaksi laban sa kanya ng isang masamang gawa, ang dalawang taong nag-uusapin ay tatayo sa harap ng Panginoon, sa harap ng mga saserdote at ng mga magiging hukom sa mga araw na yaon. At sisiyasating masikap ng mga hukom, at narito kung ang saksi ay saksing sinungaling, at sumaksi ng kasinungalingan laban sa kanyang kapatid, ay gagawin mo nga sa kanya ang gaya ng kanyang inisip gawin sa kanyang kapatid. Sa gayoy iyong aalisin ang kasamaan sa gitna mo. At maririnig niyaong mga natitira at matatakot, at hindi na sila magkakamit pa ng gayong kasamaan sa gitna mo. At ang iyong matay huwag mahabag, buhay kung buhay, mata kung mata, ngipin kung ngipin, kamay kung kamay, paa kung paa.